May nanghihingi pala sa akin ng payo at yung inihihingi niya nga ng payo ay kagulat-gulat talaga. Ako talaga yung nashock sa kanyang hinihinging payo. Ay hindi ako makapaniwala. Ay kung malapit lang siya sa akin ay baka nabatukan ko siya para siya ay matauhan ba. Ang hinihingi niya sa akin payo ay, madam, sabi niya, may jowa akong Pakistani, seventeen years old pa lang yata Pakistani, tapos siya ay thirty-three years old. Kaso nga daw, ang problema nga daw ay lagi daw nag-aaway. Akala ko naman siya ang lagi nag-aaway saka yung jowa niya. Nung pala, lagi daw nag-aaway yung asawa niya. <laughs> Yung asawa niya saka yung Pakistani. Eh, nung pala may asawa siya. Eh sabi ko nga, ang sabi niya nga sa akin ay seryoso daw ba yung Pakistani? <laughs> Kasi nga daw, lagi nag-aaway yung asawa niya saka yung Pakistani. Pag sinasabi daw ng asawa niya na layo, na tigilan siya, layuan siya, ang sinasabi naman daw ng Pakistani ay hindi. Sabi niya, mahal ko siya, sa akin lang siya. Kaya tinatanong niya ako kung seryoso daw ba si Pakistani sa kanya. Ay nako, ako <laughs> hindi ko alam kung matawa ako o makonsum-, makonsumi sa kanya talaga eh. Ang sabi nga niya ay seryoso daw ba o tigilan na lang daw ba niya yung Pakistani. Ang sabi ko naman sa kanya nga ay, naku madam, sabi ko, ay tigilan niya na nga yung Pakistani na yon. Sabi ko, at may asawa pala siya. Eh, ang sabi naman nga niya sa akin, eh kasi daw lagi nga daw sila nag-aaway ng asawa niya. Eh, ang sabi ko naman, eh siguro ka ako madam, kaya kayo nag-aaway lagi. Kasi nga, meron kang ka-chat na Pakistani. Sabi ko, ay ewan ko kay madam talaga. Ay, hindi na siya <laughs> nag-reply. Kasi nga, ay kabata, isa-isa pa, ang bata-bata pa ng Pakistani na yun, ano na ba alam nun sa buhay, di ba? Eh, baka sa chat lang magaling yun. At saka, sabi ko nga sa inyo, pag yung asawa nyo, eh, masipag naman at mabait, hindi kayo sinasaktan, ay, dyan na lang kayo. Huwag kayong lilipat kay Pakistani na magaling lang sa salita. Ay, maraming ganyan yung naano sa salita. Akala totoo, ayun, nung pagdating dito, ayun, lahat pala ng salita ay walang katotohanan. Ay, imbis na kahit papano, eh, masarap yung buhay sa asawa, kahit na maliit sinasahod na asawa, at least hindi siya sinasaktan. Eh, yung ipinagpalit niyang Pakistani ay mas naging, ano pala, impyerno ang kanyang buhay. Maraming ganyan, hindi porkit magagaling sila sa salita, eh, eh, papadala na kayo. At saka, yung iba kasi, kasi, eh, ka-Pakistani, eh, hindi nyo alam eh, hindi naman mayayaman yung, pa-, may mayaman, pero marami pa rin mahihirap sa kanila. Kaya kung mag-Pakistani kayo, eh, mas maganda talaga yung mayaman, di ba? <laughs> Pero pagka ganyang bata pa, naku, ano pa ba? Ano ba alam niyan sa buhay? At saka yung iba kasi may style pa, eh, ibang Pakistani, ang gagawin niyan, magpipicture yan ng bahay. Hindi naman pala sa kanila. May mga ganyan eh. Yung para pa mauto ka nga kasi, kaya ikaw naman uto-uto, eh nagpauto, ang laki ng bahay, ganyan, mayaman. Meron sa akin ganyan nagchat-chat pa. Nagpipicture yung lalaki. Malaki di bahay niya dyan, madam. Pinapakita sa akin. Yung picture naman sa labas ng bahay, gano'n. Kung <laughs> sabi ko, ay, ikaw madam, bahala ka kasi marami ka kung ganyan. Yung nanloloko lang na sa kanya daw yung sasakyan, pero pinicturan lang pala.
Ikaw kako kung maniwala ka kasi siya rin naman ang magdidesisyon ka sa huli, di ba? Eh, nasa sa kanya naman kung ako'y paniwalaan niya. Basta, gamitin niyo utak niyo. Wag, ma- wag madaling maniwala. Ang daming nagchat-chat sa akin na ganyan na ang dali-daling, parang ang dali-dali nilang paniwalain ba sa totoo lang. Pero ganun siguro talaga pagka in love, di ba? Madaling maniwala kahit na kasinungalingan lang minsan yung sinasabi, di ba? At so, yan ang masasabi ko sa inyo ha. Pag kayo may asawa na, eh, wag na kayo makipag-chat. Kahit sa Pinoy man yan o Pakistani, wag na, wag na sirain yung pamilya nyo. Kung nakakaraos naman kayo sa buhay, eh, wag na kayo maghangad ng, baka mamaya, eh, kumuha ka lang pala ng batong ipukpok mo sa ulo mo, di ba? Nawala ng kuryente. Kaya ayan, medyo dumilim kasi isang ilaw na lang yung nakaandar. Saan ba ilaw ko? Ayun, yan na lang ilaw na yan. Ayan ha, ako eh, nagulat talaga sa hinihinging payo ni Madam. Siya pala may asawa. Eh, buti nga si Madam, inamin na may asawa siya. Eh, yung iba kasi, marami rin kasing Pinay na porkit nakakilala ng ibang lahi, ay sasabihin na nahiwalay na daw matagal sa asawa kahit hindi naman pala hiwalay sa asawa. Eh, sinasabi, eh, hiwalay na kasi nang bubugbog, ganito, tamad, ganyan. Nung pala, hindi naman pala hiwalay. Humiwalay lang pala dahil nga may bago na, ganun. Eh, ito si Madam, bilib ako talaga, talagang sila pang mag-asawa, tas nanghingi ng payo tungkol sa Pakistani. <laughs> Kayo talaga, pinabibilib niyo ako. Kayo ha, basta ingat-ingat sa pagpili ng Pakistani. Sabi ko nga, hindi lahat na nakapag-asawa ng Pakistani ay sinerte. Talagang karamihan, tiis-tiis, ganyan. Ay sa hirap ng buhay, sa hirap ng ugali, <laughs> ganyan, sa hirap. Maraming pag-a-adjust pagka naging asawa mo Pakistani. Hindi puro sarap lang, hindi puro ligaya, ha? Ayan, sa magkalayo pa kayo, ala pa masyadong, hindi mo pa mararamdaman yan. Hindi mo pa malalaman yung mga ganyan-ganyan. Pag nagkasama kayo, ayan, dun mo mapapatunayan yung mga sinasabi ko. Pero marami din talagang mabait, ha? Hindi ko nilalahat, ha? May mabait, mayroong masama ugali. Basta kahit na mabait din kasi, may mga ano din, malaki rin adjustment. Kaya kayo, hanggat maaari, eh, dyan na lang kayo sa asawa nyo. Sabi ko nga pag mabait, kaya naman kayong buhayin, dyan na lang kayo, wag na kayong kumuha pa ng batong ipukpok sa uh, bumbunan nyo. <laughs> O ayan na, sa mga hingi sa akin ng payo, wag, wag niyo na uulitin to, ha, yung may asawa eh, <laughs> hingi ng payo sa akin. O yun lamang ha, mga kapanay, babush!